Isa rin si RomyVillacampa sa mga naging comics illustrator noong dekada 60. Naging mentor niya ang veteran comics illustrator na si Jess Jodloman kung saan isa siya sa mga naging associate nito at nakasama sa JOASS. Tracing back his early artworks, nagdibuho siya sa Benipayo Publication na pinamamatnugutan ni Mr. Sil Evangelista at G. Miranda and Sons noong early 1960s. Ilan sa mga nasipi kong early illustration ni RomyVillacampa ay ang mga sumusunod. Nakatandem niya si Sil Evangelista sa kwento ng pag-ibig ni Tommy at Laura. Si Eva Bernardo ay sa mga kwento nitong Dindo Ruiz at sa Huling Sandali. Si Rogelio San Jose ay nakatandem niya sa kwento nitong Lagablab. Si Dominador Santa Maria ay sa Nahihilot ang Pag-ibig. Si Licerio Oreta ay nakatandem niya sa Via Cruces. Dito rin niya kinatha at iginuhit ang kwento niyang Malta na nalathala sa mga comics ng Benipayo Publication. Sa publication ding ito niya iginuhit ang mga cover illustration niyang Code 13, Number 1 Agent at Peluca. Sa G. Miranda and Sons Publication ay nakatandem ni RomyVillacampa si Ricardo M. De Luna sa mga kwentong Ang Mga Bara ng Ginto at Paghuhukom. Si Jing Torres naman ay nakatandem niya sa kwento nitong Ito ang Tunay na Pag-ibig. Iginuhit din niya ang kwentong Babaeng Mandirigma na sinulat ni Flor Apable Olaso. Sa PKI o Filipino Comics Incorporated ay naiguhit niya ang kwentong Hula ni Obi Pangilinan at Ang Bulkang Taal na sinulat ni Ted Tenorio. Nabigyan din ng break na makaguhit ng mga nobela si RomyVillacampa na nalathala rin sa Benipayo, G. Miranda and Sons at PKI. Nakatandem niya si Sil Evangelista sa nobela nitong Ito ang Palad Ko at sa seryeng Detective Silverio Ramirez, Kilabot ng Mga Kilabot. Si Ricardo M. De Luna ay nakatandem niya sa nobelang Mga Anino sa Dilim. Si Lauro M. Nunag ay sa Panginoon ni Ulpiana. Si Billy Obil Dalisay ay nakatandem niya sa mga nobela nitong Doble, Kadena Sagrada at This Love Forever. Sina Ted Tenorio at Marcelo B. Isidro ay nakatandem niya sa nobelang Jimmy Cruzak. At ang isa sa pinakahuling nobela niyang naiguhit ay ang Trinidad na sinulat ng Gasi editor na may pseudonym na Mulawin. Noong 1970s, Isa rin si Romy Villacampa sa mga nakomisyong magdibuho sa National Bookstore ng kanilang mga series of comics adaptation. Idinibuho niya ang King Lear sa National Classic Illustrated Series. Sa National Children's Classic ay idinibuho naman niya ang Cinderella at Gininto ang Ibon. Sa Bible series ay ginawa niya ang kasaysayan ni Abraham, kasaysayan ni Esther, si Ruth at si Booz, at si Samson at si Delilah. Sa Philippine History Series ay naiguhit niya ang Rape of Manila. Sa GMS naman na counterpart ng NBS ay naiguhit niya ang mga famous classic na Jane Eyre at Romeo at Juliet. Ang isa sa katangian marahil ni Romy Villacampa bilang isang comics illustrator ay ang pagkakaroon din niya ng sariling estilo, although makikita pa rin ang impluwensya dito ni Jess Jodloman. Isa rin siya sa pinakamabilis magdibuho ayon sa mga nakasabayan niyang dibuhista sa panahong aktibo siya sa comics. Noong early 1980s, naglaho sa circulation si Romy Villacampa kung saan tila nagretiro na siya sa pagguhit sa comics. Ganun man, ang mga naging contribution niya sa panahong aktibo siya sa industriya ay nararapat ding pagbalikang tanaw at alalahanin. Siya si Romy Villacampa, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.